Paano nga ba naloloko ang buyer o nagloan ng second hand sa financing tapos hahatakin ng bangko dahil ito pala ay hindi pa fully paid sa bangko? Dahil sa pagpapakita ng original na O R C R galing sa L T O, magtitiwala ka nga naman na lehitimo ang bentahan ng sasakyan tapos totoong transferable pa sa iyong pangalan. Gayon din sa pagloloan ng second hand, magtitiwala ka dahil sa original na O R C R galing sa L T O at ito ay nailoan mo pa sa isang financing, kung saan ang financing ay dapat na sumuri kung legit, parang ang dokumento at walang pag-aalinlangan na wala itong problema, mayroon silang credit investigator na dapat na check kung legit nga ba ang O R C R at walang problema sa ibang financing o bangko. Hindi sapat na ito ay original na O R C R galing sa L T O. Ano nga ba ang posibleng dahilan at nangyayari ito? Mga karepo, makapagbibigay ako sa inyo ng idea base sa aking karanasan bilang repoman at may mga na-handle na akong ganito sitwasyon sa maraming pagkakataon at ito ang nakita ko. Hindi ko alam kung may kasabwat sa L T O or kapabayaan ng kanilang personnel dahil ang nagpapatransfer ng ownership ay nagpapasa ng pekeng certificate of full payment kahit hindi pa ito bayad. Sa aking palagay, maaring hindi nila na idodouble check sa bangko o financing kung totoo ang certificate of full payment o hindi at na ipapatransfer na ang ownership nito kasabay ng original na O R C R. Sundan sa isa ko pang vlog ang pamagat na Car Loan History. Dito ko ipapakita kung paano maiiwasan na maloko sa pagbili o pagloan ng second-hand car.